Gaano nga ba kalakas ang destroyer ng Amerika na USS Milius? At ano ang dahilan kung bakit hindi makayang harangin ng China ang pagdaang ito ng warship ng US sa inaangkin nilang karagatan? Tara mga kataps, talakayin natin yan sa video na ito. Nito nga lang araw ng Huwebes ng nakalipas na linggo, November 18 ng taong kasalukuyan, ay gumulantang nga sa atin ang ginawang muling pambubuli ng China sa ating bansa, sa mismo pa namang sakop ng ating teritoryo. Binomba ng water cannon ang sasakyang pandagat ng Pilipinas na maghahatid o magsusuplay lang naman sana ng makakain sa mga sundalong nakadestino sa nakasadsad na BRP Sierra Madre na matatagpuan naman sa Ayungin Shoal. Ang malala pa nga eh, bakit bobombahin ang isang maliit na vessel na hindi naman armado ng armas para makipagsagupaan, kundi isa nga lamang napakaliit na barko na ang intensyon lang talaga ay maghatid ng food supply. Napakatapang ng China, di ba? Napakatapang para ibuli ang isang maliit na sasakyang pandagat na animoy tuta lamang ang laki kung ikukumpara nga sa armadong barko na kanilang ipinangharang dito. Bakit kaya ang tapang na ipinamamalas nila kontra sa maliliit na barko ng Pilipinas ay hindi nila gawin sa mga warship ng US na paulit-ulit ngang dumadaan sa inaangkin nilang karagatan sa bahagi ng Taiwan Strait? Tulad na lang halimbawa sa mga destroyer na USS Mustin, USS Curtis Wilbur, USS Benfold, kasama ang ilan pang mga uri ng warship ng US. At ang huli ay ang destroyer na USS Milius na neto nga lang November 22 ng nakaraang Lunes ay muli ngang naglayag at dumaan sa sinasabing kipot ng Taiwan.
Siyempre, medyo alam naman na natin ang sagot sa kung bakit nga hindi kayang gawin ng China sa mga barko ng Amerika ang parehas na ginagawa nitong panghaharas sa maliliit na bansang tulad ng ating Pilipinas. Ang kaya lang naman ibuli ng China base nga sa inaasta at ipinapakita nila ay yung mga bansang alam nilang hindi makakasabay sa dami o laki ng kanilang puwersa. Hindi nga tulad sa kung sakaling ang bombahin at harangin nila ay ang mga warship ng US na alam kasi nilang armado at tiyak ngang sila'y may kalalagyan sakaling ito ang kanilang ipagtatabuyan. Ang USS Milius na siya ngang pinakahuling destroyer sa ngayon na dumaan sa Taiwan Strait ay isa pa rin nga sa hanay na nabibilang sa mga Arleigh Burke class guided missile destroyer. At alam naman natin mga kataps na ang mga Arleigh Burke class warship ay sadyang ginawa bilang mga multi-mission destroyer para nga tugunan o labanan ang mga barko, mga aircraft at mga submarino ng katunggali nilang panig. Isa pa rin ang USS Milius sa malalaking vessel ngayon ng US Navy na may habang ngang sumusukat ng 509 feet at ang displacement naman nito ay may bigat na 9,200 tonelada. Habang ang nagbibigay lakas naman dito ay ang apat na gas turbine na LM2500-30 na mula nga sa kumpanyang GE o ang General Electric. Ang nasabi ring makina ay kaya ngang mag-produce ng enerhiya hanggang sa 100,000 horsepower o katumbas ng 75 megawatts na kuryente. Samantalang pagdating sa top speed ng USS Milius ay umaabot ito ng hanggang sa 35 miles per hour o 55 kilometro kada oras. At pagdating sa kaya nga nitong abuting range ay sumusukat naman ito ng 5,030 miles o katumbas nga ng 8,100 kilometer. At syempre, bilang isang ang uri ng Arleigh Burke class destroyer, ay isa din nga ito sa kauna-unahang may naka-equip na Aegis Combat System, na siya namang dahilan kung bakit nga may kakayanan ang warship na ito para i-detect o labanan ang paparating na sandata ng kanilang mga kalaban.
At kung i-expand pa ang nasabing Aegis system, katuwang nga ang naka-equip pa rin ditong ANS-5-1 radar, pati na rin ang standard missile technology nito, ay kaya nga rin ng USS Milius na hadlangan kahit pa ang mas malalaki na tinatawag ngang mga ballistic missile. At kung dadako naman tayo mga kataps sa mga pang-opensibang armas nito ngang USS Milius, ay meron nga itong 96 cells na Mark 41 Vertical Launch System o VLS na hinati naman sa dalawang block upang makapagsagawa o umangkop nga ito sa iba't ibang uri o klase ng sandatang ibabala dito. Ilan sa mga missile na kargada nito ay ang RIM-66 M5 bilang air defense at anti-ship role nito. Sunod ay ang RIM-161 SM-3 missile na bukod sa pagiging anti-ship ay siya nga ding pandepensa ng destroyer na ito kontra nga sa sinasabi ko kaninang mga ballistic missile. Ikatlo ay para naman sa mga land attack mission na mga BGM-109 Tomahawk missile. Meron ding RIM-162A ESSM na nakatalaga naman bilang ang siyang missile defense ng destroyer pa ding ito. Isa pa nga ay ang missile na RAM-139A BL ASROC para naman labanan ang mga submarino ng kalabang panig. Bukod pa sa mga nabanggit ay meron pa ang USS Milius na ito ng dalawang piraso ng mga Mark 141 Harpoon missile launcher. Idagdag pa nga ang dalawa pa ulit na triple torpedo tubes na pwede namang kargahan ng Mark 46 at Mark 50 na mga torpedoes. At syempre, kaagapay din ng destroyer na ito ang dalawang MH-60R na mga Seahawk helicopters para pa rin nga sa mga anti-submarine missions. At ang huli ay hindi rin nga mawawala ang mga long-range naval gun at ang mga close-in weapon system neto ngang USS Milius. Sa napaulat ngang paglalayag ng sinasabi na nating destroyer neto nga lang nakaraang Lunes ay walang nagawa ang China kundi ang magprotesta lamang at kundinahin uli ang ginawa ng Amerika.
Ayon pa nga sa isang panayam sa spokesperson ng Foreign Ministry ng mga Tsekwa na si Zhao Lijian, ay talagang naghahanap umano ng gulo ang US dahil sa paulit-ulit nitong pagdaan sa nasasakupan umano nilang karagatan. Habang ang US naman ay palaging naninindigan na karapatan umano nilang magsagawa ng freedom of navigation sa itinuturing namang international waters. At para na rin ipakita upang hindi nga matakot ang ibang mga bansa na patuloy na dumaan o kaya'y maglayag sa karagatang inaangkin ng China. O di ba? Ngayon, puro protesta lang din ang mga Tsekwa pag US na ang nagpakita ng puwersa sa kanila. Ngayon mga kataps, eh bakit nga hindi nila gawin kung ano ang tapang na kaya nilang ipakita sa tuwing bobombahin at kakawawain nga nila ang maliliit nating mga barko? Kaya't dahil dito ay talagang pinatutunayan lang ng mga Tsekwa na malakas lang sila sa maliliit at tiklop din naman ang mga buntot kapag alam naman nilang mas malakas ang kanilang makakaharap. Maraming salamat po sa panonood at hanggang sa muli mga kataps.